Kung matrade si Javi Gomez de Liaño sa Blackwater Bossing kapalit si Christian David, ito ay magiging isang malaking pagbabago sa line-up ng dalawang koponan. Para sa Blackwater Bossing, ang pagkuha kay Javi Gomez de Liaño ay magbibigay ng dagdag na lakas sa kanilang pag-atake, lalo na sa kanyang kakayahan na mag-shoot mula sa labas. Siya ay isang mahusay na manlalaro na may karanasan sa PBA at sa ibang liga tulad ng Korean Basketball League at B-League sa Japan. Samantala, ang Magnolia Hotshots ay magkakaroon ng pagkakataon na makakuha ng isang mahusay na manlalaro sa pagkuha kay Christian David. Siya ay isang dynamic na manlalaro na may kakayahan na mag-score at mag-defend. Ang trade na ito ay magbibigay ng bagong sigla sa dalawang koponan at magpapalakalika sa labanan sa PBA. Kung sakaling matuloy ang ganitong trade, magiging win-win situation ito para sa dalawang koponan. Ang Blackwater Bossing ay makakakuha ng isang mahusay na shooter sa pagkuha kay Javi Gomez de Liaño, habang ang Magnolia Hotshots ay makakakuha ng isang dynamic na manlalaro sa pagkuha kay Christian David. Ito ay isang magandang hakbang para sa dalawang koponan, lalo na sa paghahanda nila para sa nalalapit na playoffs. Ang trade na ito ay magbibigay ng bagong sigla sa line-up ng dalawang koponan at magpapalakalika sa labanan sa PBA. Ang tanong na lang ay kung paano gagamitin ng dalawang koponan ang mga bagong karagdagan sa kanilang line-up at kung makakapagbigay ba sila ng malaking epekto sa laro. Si Javi Gomez de Liaño ay isang mahusay na manlalaro ng basketball na isang mahusay na shooter, na may kakayahan na mag-shoot mula sa iba't ibang posisyon sa court. Siya ay may kakayahan na mag-playmake, na may kakayahan na magbigay ng mga assist sa kanyang mga kasama sa koponan. Siya ay isang mahusay na defender, na may kakayahan na mag-defend sa iba't ibang posisyon sa court. Siya ay may karanasan sa PBA at sa ibang liga tulad ng Korean Basketball League at B-League sa Japan. Siya ay isang versatile na manlalaro na makakapagbigay ng dagdag na lakas sa anumang koponan. Si Christian David naman ay isang mahusay din na manlalaro ng basketball na scorer, na may kakayahan na mag-score mula sa iba't ibang posisyon sa court. Siya ay may kakayahan na mag-playmake, na may kakayahan na magbigay ng mga assist sa kanyang mga kasama sa koponan. Siya ay isang mahusay na defender, na kayang dumpensa sa iba't ibang posisyon sa court. Siya ay may karanasan sa PBA at sa ibang liga.
Siya ay isang dynamic na manlalaro na makakapagbigay ng dagdag na lakas sa anumang koponan. Para sa aking opinyon, ang trade na ito ay pabor sa Blackwater Bossing kung sakali, dahil nakakuha sila ng isang mahusay na manlalaro tulad ni Javi Gomez de Liaño, na may karanasan sa PBA at sa Korean Basketball League. Siya ay isang versatile na manlalaro na makakapagbigay ng dagdag na lakas sa kanilang pag-atake. Samantala, ang Magnolia Hotshots ay nakakuha ng isang magandang player na si Christian David, ngunit si Javi Gomez de Liaño ay may mas mataas na halaga at kakayahan. Kaya naman ang Blackwater Bossing ang nakakuha ng panalo sa trade na ito na sa aking opinyon kung sakaling matuloy ang ganitong trade. Para naman sa inyo, ano naman ang magiging opinyon nyo dito? Komento nyo lang sa ibaba ng ating video ang inyong mga opinyon para mapag-usapan natin yan. At kung umabot ka naman dito, paki-subscribe mo naman ang ating channel para updated ka sa mga bagong upload natin. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyo.